Boss, saan ba dito yung gumagawa ng speaker? Yung balbasarado tapos malaki ang tiyan?
Ah, hindi ko po kilala yun eh. Baka dito po yung daan. Dito po. Baka ito po yung shop niya. Sige po, samahan kita. Let's go! Let's go! Let's go! Kilala ko yun eh. Ito po yun. Ano po ba yung...
Ah, dito ba? Dito yon?
Opo, ano po ba yung hanap yung speaker box?
Ay, malaki, maganda.
Yung malaki. Ay, ito, dito, dito. Dito po, meron ditong malaki.
Eh, gusto ko sana eh makausap yung may-ari.
May-ari.
Oo.
Ah, mamaya na yun. Hayaan mo na yung may-ari. Ito yung malaki. Yan. Ang tawag dito ay WSX 18. Martin Audio. Yan, malaki talaga yan. Ito din. Malaki din to, magkapares yung dalawa. Yan, yung maganda rin yan. Sabi mo maganda eh.
Parehas yan, parehas. Parehas lang yan.
Opo, parehas po yan. Parehas maganda yan. Pagka pambabae kasi maganda, pag panglalaki magwapo. Pagka pambabae kasi maganda, pag panglalaki magwapo. Pagka pambabae kasi maganda, pag panglalaki magwapo.
Sana all.
Yeah, baka gusto niyo po yun. Yung ano, pwede na to. Ready made na to. Yan.
Ah, may laman na yan.
Wala po diyang laman.
Oh.
Sabaw lang. Sabaw lang. Sabaw lang.
Grabe naman. Sabaw?
Opo, sabaw. Kasi wala pa yung laman. Ah, kompleto na po yan. Eh, meron na siyang ano, lagayan ng wire. Ayan, yan, yan. Dito po nilalagay ang wire. Dalawa yan, dalawa. Dito, tingnan mo. Dalawa yan. Ginawa ko pa ang apat para sa iyo eh. Ginawa ko pa ang apat para sa iyo eh. Ginawa ko pa ang apat para sa iyo eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Isa, dalawa, tatlo, four.
Bakit? Alam mo bang ako ang bibili niyan at para sa akin?
Eh, siyempre, patsambahan lang kung may bibili, kung sino pupunta dito, kung sino yung mauna, si kanya na to.
Ah, ganun ba yun?
Oh, pwede ko nga ibigay sa'yo ng libre to, pasanin mo lang.
Ay, saglit lang. Ikaw ang Kasama ka ba sa nagagawa dito? At kanina,
Hindi ko nga po kilala yun.
Hindi mo kilala yon.
Sabi ko nga sa'yo, di ko kilala yun.
Yung malaki ang tiyan ng balbas eh mahaba.
Ah, Yung balbasarado na malaki ang tiyan.
Balbasarado.
Yung balbasarado na malaki ang tiyan. Yung balbasarado na malaki ang tiyan.
Oo.
Hindi ko kilala yun.
Hindi mo kilala.
Walang ganun na taga rito sa
Eh baka hindi ikaw yung gumagawa nito.
Ay, hindi po. Hindi po ako gumagawa nito. Binibenta ko lang. Online seller lang po ako.
Eh ang hinahanap ko, yung mismong may-ari niyan.
Ah, kaya pala gusto niyo may laman. Eh, wala po yung laman. Sabaw lang.
Eh, naku po, eh, hindi tayo magkakaigi sa bintahan niyan.
Eh, paano? Bibigay ko na sa iyo ito ng libre. Basta papasanin mo pauwi.
Ah, ikalaki naman yan eh. Kaya ko kang pasanin yan. Tingnan mo nga. Oh.
Eh, pwede natin liitan. Tanggalin ko ito. Tanggalin ko yung ano.
Sige, wasak-wasak na, hindi na buo.
Ay, gusto niyo, maliit lang eh.
Yala.
Oh. Ganyan po yan. Ah, 9,000. Dalawa. Kung bibili niyo.
Baka pwede ka baak laang.
Baak laang.
Baak laang.
Di isang piraso. Eh, 5,000. Pagka ano, pagka isa lang, 5,000.
5,000. Ay pag 2,500.
Pag dalawa, 9,000. Buy one take one kasi yun eh.
Ay pag 2,500.
Pag 2,500, eh, kalahati lang.
Alin yung kalahati?
Kalahati ng 5,000.
Kalahati.
Oh, ibabaklasin mo natin yan. Eh, mas matrabaho pa yun. Bibigay ko na lang sa'yo, pasanin mo na lang pauwi. Oh, mamili ho kayo.
Eh, hindi ko kayang pasanin yan eh.
Ay, kung hilahin mo na, kung hindi mo kayang pasanin.
Eh magagasgas yan. Kaganda pa man din niyo. Oh.
Oh, eh, magdala ka ng pintura para pagdating mo sa bahay niyo, eh, pipinturahan mo na lang.
Sino gang Ibig sabihin, binibili mo lang din yan doon, di ikaw mismo ang gumagawa niyan.
Ay, hindi nga ako gumawa nito. Kailangan maingay.
Eh hindi mo ba kilala si ano, si Eman ano, Si Eman, yung gumagawa nito.
Eman. Ay, wala akong kilalang Eman.
SoundBoxMaker, yung vlogger.
Ah, wala akong kilalang Eman. Huwag ka lang maingay.
Yun yung sinasabi ko sa iyo eh. Yung malaki ang tiyan.
Ah, wala din. Wala akong kilalang malaking tiyan dito.
Ah, eh, parang
Gwapo, marami, gwapo, marami. Pagka nakakita ka dito ng pangit, dayo lang yun. Ang mga nakatira dito sa amin, puro ano, mga gwapo yun. Pagka paggala-gala ka dyan, tapos makita ka ng pangit, dayo yun, dayo yun, dayo yun. Baka magnanakaw pa yun.
Ay paano eh hindi ko kayang dalhin yan eh.
Eh, babayaran mo ako ngayon.